Magandang gabi po sa lahat. Ito po, kararating lang po namin. Yan po.
Gatas.
Saan?
May gatas.
Dede. Dede ni Dok. Dok. Nagtatrabaho sa ano ate sa S M Club.
Kararating lang namin galing sa bahay ni Mami, Mami D.
Ako, mamatay-matay.
Si Mami D.
Nandito na naman po kami mga kababayan.
Sa
Siguro kung Nandyan ka, mamatay-matay siguro.
bundok ng Pinatubo.
Hi po, kauwi na namin, galing view deck. Hinatid namin sila dito kasi uwi kami ng Pangasinan. Bukas nandito na naman ako. Meron lang kasi akong kausap bukas eh, nakakahiya pag hindi natin si Putin.
Lamig. Ito po yung dala namin galing sa lugar ni Mami D. Sana yan man? Saan yung dala natin, Nanay Needs?
Kuha nga dra para magdala.
Ito.
Ito, ito.
Ano yan? Ano yan?
Patani. Patani, ay no. Masarap to. Masarap din to, naninis pagtuyo, no? Ayan, mga patani.
Panty to.
Patani, sigarilyas, kapaya. Saan? Kaya ng panty, may aya.
Ano yan dyan?
Ay, sa akin pala.
Pwede lang sa butang ko yung ano, para mabahin.
Yung damit, nakita ko isa dito.
Ito, ito. Puro patani.
Daming patani, oh.
Sigarilyas. Yan. Uy, may bisita.
Oh, may turista.
Sana all. Ay, kasama ka pala, no? Ay, kakarating.
Grabe ka.
Kumabol.
Kararating mo lang, ganyan yung buhok mo, ah.
Ay, oo nga, kuya, no?
Ha? Akala ko, gigising mo lang. Oo. Kasama ka pala?
Ha?
Tiya, napabayaan mo na yung asawa mo. Ay, dyan.
Ano yan? Ano yan?
Kayo mga patani, sigarilyas. Mm, masarap. Ano? Ano?
Patani, oh.
Sigarilyas. Babukal, ano? Babukal. Hmm, kasi patani. Sarap.
Oh, ang gatas ni ano?
Gatas.
Engineer. Ang gatas ni engineer.
Ito, kaya marula, ano, kay Joel. Binis, ano, kamuti.
Oh, yeah.
Yung parang labanos, tapos yung ubi na ano, tapos yung parang bigas.
Ah, itanim mo lang.
Dalo na to.
Sino magtanim?
Dala na ng nepi.
Ay, tanim
Ito, maraming papaya.
Maganda yan.
Maganda yung kamuti.
Di ba may ano na sila, may gamot sila dyan.
Simdex.
Ano?
Ate Flor, gatas ni engineer.
Ano to?
Gatas ni engineer.
Ah, oo nga pala.
Si ama na.
Pagdating puno.
Na, Naka-plastic ka na, magdadala pa kayo ng ano.
Para sa may bisita, padala namin.
Ay, anak ko.
Marami na.
Oo.
Yung ano, saan ba yung ganito?
Ito, marami na to. Sigarilyas ito, halo-halo na po sila eh.
Ah, sigarilyas nandyan.
Nakuha ka na.
Hindi pa po.
Ita amoy, ita amoy mangwa sila. Ate.
Time check.
Taga Maynila.
Alas seven fifty-nine.
Pero sapatos ko nasira na.
Saka uuwi pa kami mamaya ng Pangasinan. Siguro makarating kami mga eleven or twelve.
Sino po? Yung nang yung nag-iwan ng doon, nakadoktor nakaraan? Hindi. Hindi pwede siya mag-guide.
So ayan po mga kabayan, ah, dinala ko sila dito para makarelax din dahil alam naman natin ang buhay ni Mami D, ni Nanay Miling, ni Nanay Nids. So gusto ko makarelax sila dito. At ako naman ay one hundred one percent ang tiwala sa pamilya ko dito na okay sila dito, no, maasikaso sila dito. And then, uh, yun nga, pinasyal ko sila dito sa baluarte ng mga Chocolate Girls. Pinasyal ko rin sila doon sa mga sa lugar ng ating mga mamis, no? Pinasyal ko sila isa-isa doon mga kabayan. So at least narating din po nila yung lugar. Kaya lang sabi, ay, bundok din pala.
Bundok din, Mami De.
Bundok, bundok din pala ang papasyalan namin. O at least ibang bundok, ibang mga shapes, 'di ba?
Opo.
Yung walang wala dito ay uh, meron doon, yung wala din doon ay meron dito.
Oo. Kahit ako, anak ko, aaminin ko na i- ang bundok nito at saka sa Villa Maria talagang iba.
Oh, 'di ba? Magkaiba. Opo, magkaiba.
Magaganda. Eh, yung doon sa atin sa Nabuklod, wala durak.
Opo. Iba din. Maganda din po, Mami D.
Maganda rin, kaya lang, oh, ah, ay,
Kailang iba lang din. Oh, iba-iba. Iba-iba. Kaya uuwi ako ngayon dahil may kausap tayo and then dito muna sila, balik din ako bukas kasi marami pa kaming gagawin. Kaya abangan nyo po, maraming mga mangyayari. And then after dito sa bisibisa namin mga kabayan, magtatagal sila sa Pangasinan. Kasi uh, pa-check up kong mga ngipin nila mga kabayan, no, gusto ko magkaroon ng maayos na ngipin para yung tawa nila na <gasps> pati ngala-ngala makita. So ipapaayos ko, no, yung ngipin nila, kung anong gagawin diyan, pa-check up ko, kaya matatagalan sila kasi siyempre pabunot, then sukatan ng pustiso, schedule, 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 ganyan.
sira na yung loob-loob ko, alas.
So, siyempre yung vitamins na mga kabayan, pag nauwi na kami ng Pangasinan kasi marami naman ako doon. No, saka na pag nandoon na para masubaybayan ko rin yung pagkain nila, no, kasi pag alam naman ninyo, alam niyo naman sa bahay, sila na lang ang magrereklamo sa pagkain.
Opo.
Ay, busog pa anak ko, kakakain lang anak ko. Oh, dito nga oh, kahit isang buwan wala silang ligo, okay lang. Doon maligo ng umaga, pagising ko ligo na sila.
Dadali mo kami.
Paggabi, yun na ho. Kaya ang dating bill ko sa tubig ay one hundred lang, ngayon isang libo nung dumating sila. <laughs>
Aray ako Roro. Ay, ba't na kami, ba't mo kami dadalhin sa maraming tubig?
Sabi ko nga sa kanya, kuya, o si sawa ka raw sa paklay.
O syempre, para hindi na kayo mahirapan.
Paggising namin, gripo na yan.
Relax, relax na lang. Oh, di ba?
Kanya-kanyang chismis kayo ah.
Ayan.
Naku, kakain kami isang beses sa isang araw sa walang tubig.
Ah, nagchichismis kami.
Pero may buo pa naman sa ngipin mo iba, Mami D, di ba?
Hmm, bakit pa konti-konti? Tatlong kutsara. <laughs>
Ganyan talaga yung...
Tapos pandigirot. Tapos ubi.
At saka bumili rin kami ng gas gasolina dito para may magamit sila dito pag bababa sila ng bayan.
Pati yung mga yan, hindi na nakarating. Sabi ko,
Tara, uwi na tayo. Gabi na.
Uwi na kami. Gabi na.
daan-daan.
Para magkapahinga na rin kami.
Kaya lang, pag pupunta tayo doon, daan na lang.
Ah, pagbalik lang ninyo.
Tatapilip na lang, no?
Pagbalik ninyo, kuya.
O yung lakad natin.
Grade one, hindi ba?
Magkasya na lang, magano tayo, dito na lang.
Uwi na kami kasi gabi na.
Dito na lang tayo sa
fifteen.
Sige po.
Apoy kaya, tay?
Kaya.
Kaya Tatay Philip pala, doon na pala doon sa taas. Sa taas.
Ah, magkadugtong?
Doon kay Tatay ay ano.
Hmm. Yung avatar po, bago makapunta.
So pwede palang bumaba din kay Tatay Philip. Doon sa pinunta namin. Oh, magkadugtong parang pag ganun.
Pag doon tayo, pwede pa. May tulugan na tayo doon sa kubo.
Wala, masanti nga, di avatar ha.
Pag napagod tayo, punta tayo sa kubo ni, ni Tatay Philip.
Kailangan sasakyan, paano? Sa maiwan.
Dito daw, may ano ka daw.
Ipa yung iwan ko doon sa bahay niya.
Saka na lang daw kasi ayos. Ayos sa panadaan.
Ah, oo. Kasi dami ko pa yung schedule eh. Tapusin ko yung schedule tapos.
Ba't saka pa naman? Drawing lang muna.
Drawing lang muna tayo.
Aba rin nung panahon.
Ay, mas
Para tuloy pusa.
Bye na lang.
mas malapit.
Pagdadrive. God bless yung mag-drive.
Para kung di baba yung sasakyan,
Uwi na kami na, Neds.
Bye-bye na.
Ah.
ingat, kuya.
Bye-bye. Ingat. God bless you.
Yung po.
Magandang gabi.
Yung pinatubo sa kanila. Hindi kayang puntahan ng pagsabay. Kasi ang lakad
Ano, ano?
Saan kayo pupunta? <laughs> Mahal! Saan ka galing kagabi?
Sabi ni Mami D kanya, te.
Malapit, kalauna yan eh.
Ate Flor, sabi ni Mami D, pagdating doon matulog na ako. Uy, di ako maniwala.
Pero mamaya bubuyog na yung mamaya dun.
Mabuluw akong am.
Hmm, puro kwentuhan.
Mamaya tingnan mo makakatulog pero mamaya talagang hata-hata.
Aray, lumilan.
Malamig na.
Ulan na naman.
Pero gusto niya dalhin yung apam para may katabi.
Tatan Junior, puntahan niya.
Oh, yeah.
Nanay kanina, ayaw ko ng ganyan.
Ay, ayoko ng ganyan.
Ba?
Ito yung malakas tata ay na ah.
Umili, kantahan mo na ko ng isang kanta mo na.
Kuya, may gasolina na dyan.
I'm sorry, my love. <laughs> Uy, mo.
<laughs> Ala nang katudlong.
<laughs>
Wala nang kadugtong.
Ha?
Dugtong, katuloy ka rin. Na, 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 na.
You come back tomorrow.
Ina, si kanta ni Nanay Nids.
Ah, come back to Ken. Ken, oh, come back to Ken.
Wag ganyan.
<laughs>
Alo, ay sa kalya.
Pag kay tomorrow yan.
Bakang kay tomorrow.
Abachuket.
Be today.
Yung
Meron. Sige.